Ay, grabe ka, Elias! Woo! Grabe. Pinakaba po niya yung mga security, guys, oh. Yan, bigla ba namang tumalon, mga ka-Q? <laughs> Eh, grabe talaga yung energy ni Elias JTB, guys, oh. Mag-perform. Ayan, siguro nakita nyo naman ito, mga ka-Q. Viral to ngayon sa Facebook. Ayan, itong pagtalon ni Elias JTB, mga ka-Q. Ayan, oh, grabe, hyper na hyper siya, guys. Ayan. Eh, grabe. Ito, panoorin po ninyo itong pagtalon ni Elias JTB dito sa kanyang concert, mga ka-Q. Ito, guys, so panoorin po natin. Ay, grabe talaga, guys. Na-alerto po yung mga security. Ayan oh, yung mga pulis, mga Q, nagsitakbuhan, guys. Dahil dito sa pagtalon na ito ni Elias JTB. Ayan, first time to, guys, ha. First time to na tumalon siya ng ganito, mga Q. Alam naman natin, guys, na tumatalon-talon naman talaga siya. Pero yung ganito kataas, mga ka-Q, ay ito yata yung first time, mga Q, sa pagkaalala ko lang, guys. Yan, na ganyan kataas yung kanyang tinalon. Parang nag-long jump po siya, guys. Ayan, kasi kumuha pa siya ng buwelo. Galing dun sa may ano, sa may drummer. Yan, grabe talaga. Yan, kinabahan po yung mga tao, mga Q. Ayan. So, alam na alam naman natin, guys, na kayang-kaya naman talaga yan ni Elias JTB kasi sanay talaga yan, guys. Yung mga paa niyan, matigas na talaga kasi laking bundok eh. Laking bundok talaga yung idol natin kaya sanay na sanay po yan. Yung naano lang siya doon sa may Ormoc Leyte kasi hindi talaga yung expect, mga Q, nahulog po siya. So siguro iba yung pagka ano ng kanyang paa, guys. Pero dito, guys, yan, hindi naman ako nagugulat na gawin niya to. Pero nabigla lang talaga yung mga tao, mga Q, kasi ang taas, guys, nag long jump talaga siya. Yan, alam mo yung parang ano, <laughs> yung mga atleta, parang ganun. Grabe, ibang hyper yung ginawa niya dito, guys, kagabi sa concert niya sa Kabacan, no? Grabe, Kabacan North, Cotabato. Ayun, lumipad talaga siya, mga ka-Q. Grabe, extraordinary to, mga Q. Kakaiba tong <laughs> ginawa ni Elias JTB. Sabi nga ng mga tagahanga ni Elias JTB, guys, na-miss niya daw yung mga fans niya kamayan. Kasi dito mga Q, mapapansin po ninyo, ang layo kasi ng stage. Yan, halos hindi halos makalapit yung mga manonood kay Elias, mga Q, hindi makapagkamay. Tapos may space doon sa harap mga Q. So nagkaroon talaga siya ng chance para makatalo ng ganun guys. Grabe, sobrang hyper. Ito panoorin natin ulit ha. Ayan oh, oh, diba kumuha siya ng buwelo sabay talon. Yun. Grabe. <laughs> Parang agila no guys. Ayan, grabe talaga si Elias JTV. Ibang-iba talaga yung galawan niya ngayon. Ayan, ang daming moment na magaganda kagabi mga Q sa kanyang concert dito po sa Kabacan, North Cotabato. Ayan, andun pa yung isa na nakisabay, nakijamming sa kanya, si Apollo, na sobrang kinatuwa rin ng mga tagahanga ni Elias JTV at syempre ni Apollo guys. Alam nyo naman, may mga tagahanga na rin si Apollo mga Q. Grabe no? <laughs> Ibang-iba talaga si Elias JTV ngayon, kanyang mga galawan. Kahit si Kenji mga Q, nag-alala. Yun! Eh, grabe! <laughs> Grabe yung reaction natin. Nag-alala talaga si Sir Kenji guys. Yan, kahit siguro lahat sila sa banda guys, nag-ano talaga, nagulat talaga. Pero tuloy-tuloy pa rin yung tugtog mga Q. Yan, nagulat talaga. Kahit dito, oh, yun, grabe. Sinimple niya lang talaga mga Q. So, ang taas ng ano na yan, yung parang barrier na yan guys. Pero ganun-ganun yan. <laughs> Napaka-hyper. And bilib na bilib talaga ako sa tao na to. Ano talaga, physically fit. Yan, fit na fit talaga. Kitang-kita naman talaga sa pangangatawan ni Elias JTV. Yun nga lang, medyo nabigla lang din. Kahit ako guys, nabigla lang din. Diba? Nabigla lang din sa ginawa niya. Kasi hindi niya naman yan palaging ginagawa, mga Q. Yung pagtalon-talon, yung pag parang bounce-bounce na yan, ginagawa niya naman. Pero yung ganitong parang nag-long jump talaga siya, papunta doon sa kabila. Parang first time ko yata napanood. Ewan ko lang guys ha. Ayan, baka meron naman siyang ginawang ganito dati. Hindi ko lang siguro napanood. Pero para sa akin, ito yung first time mga Q na tumalon siya ng ganyan. <laughs> So grabe. So yun guys, grabe no? Ano po yung masasabi niyo dyan sa ginawa ng idol natin? Napaka-hyper talaga ni Elias JTV guys, no? So yun guys. Ayan, grabe talaga. Maraming maraming salamat sa panonood mga Q. <laughs> Hyper na hyper talaga yung idol natin. Ayan, isipin nyo naman, nagkaroon po siya ng pakpak. Lumipad po siya kagabi sa concert nga dito po sa Kabacan, North Cotabato, mga Q. So, ayun, mga Q. Ayan, sa mga gusto pong bumili ng Yoglow Babe, nandyan yung link sa yellow basket natin. I-click nyo na lang guys, pati yung link ng Ohay Clothing mga Q. Sa mga gusto pong bumili ng t-shirt ni Elias JTV guys, i-click nyo na lang yung yellow basket. Grabe guys, grabing grabe tong ginawa ni Elias JTV. Kaya nakaka-proud na, nakakakaba mga Q.
Nakakapanindig balahibo <laughs> talaga itong ginawa niya, mga Q. Kahit yung mga security, yung mga pulis, nagulat na lang, nagsitakbuhan, mga Q, nung biglang tumalon. Hindi talaga expect, guys, hindi talaga expect. Kasi may ginagawa kasi sila si TV na yung parang tatalon po siya, pero hindi, yung parang fake na talon. Ito talaga guys, hindi na talaga fake. Totoong totoo na talaga yung talon. <laughs> Grabe talaga. Yan, so yun, wala tayong magagawa guys. Ganyan po siya ka-hyper. At kayang-kaya naman ni Elias kasi criminology yan guys. Isipin natin ha. Yan, grabe rin yung training niyan. Yan, nakaranas din yan ng matinding training. At saka yung mga paa niyan matibay na talaga kasi batak po yan sa ano, sa trabaho. Nagpapaa kasi yan eh sa bukid. Yan. Kaya nagpapaa po yan. Kaya matibay po talaga yung kanyang paa. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo. God bless po. Mamili na ako sa mga t-shirt na ito.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.